Magandang araw sa ating lahat. Bigyan natin ng pansin ang sulat ni Julius. Sulat pag-ibig ito, tungkol ito sa kanyang kasintahan. Si Julius ay nagtrabaho sa ibang bansa. Bigla siyang umuwi dito sa Pilipinas para isurpresa ang kanyang kasintahan. Ngunit nang siya'y dumating sa tahanan ng kanyang kasintahan, bigla siyang nasaktan at nagulat sa nangyari dahil nasaksihan at nakita niya na ang kanyang kasintahan may katabing lalaki. Kaya ito, humihingi siya ng payo kung ano ang dapat niyang gawin. Julius, para sa akin ang maipayo ko, dapat nung time na yun, nung yung pagkakataon na yun, dapat pinatay mo na sila. Dapat hindi mo na pinalagpas. Patayin mo na. Mga taksil sila eh. May karugtong pa, itutuloy natin ang pagbabasa. Kuya Horty, kilala ko yung lalaki na katabi ng aking kasintahan. Siya si Noel Hortilano. Ha? Ako yun ah. Julius, ang maipayo ko sa iyo, kung talagang mahal mo yung kasintahan mo, kung talagang mahal mo yung babae, pag-usapan niyo ng mabuti. Patawarin mo siya. Ay yung lalaki niya, hindi mo kapakita yun. Tatakot na yun eh.